So ayun mga kasipat, kamusta kayo? So ngayon ay hindi muna ako magdadive. Mangingilaw muna ako dito sa may tabi sa amin. So sana makahuli mga kasipat. Samahan nyo pa rin ako ngayon sa aking adventure. Ang gagawin ko lang mga kasipat ay itutubog ko yung camera ko sa ilalim ng tubig para at least makita nyo pa rin yung isda na mahuli ko mga kasipat. Kahit mm, mangingilaw lang ako, itutubog ko sa tubig yung camera ko para mas makita nyo ng malinaw at malapitan yung papanain natin. So tara! At dito nakakita ako agad ng spotted grouper mga kasipat. Good size na yan. Pwedeng pwede na pang ulam. Lapu-lapu nga pala ang tawag sa amin yan dito. Yan. Yung iba ang tawag dyan kulapo. Ayun, tumago pa siya sa bato pero huhulihin natin yan. Huli kang lapu-lapu ka. Ayan mga kasipat, oh, good size na yan. Mataba ang lapu-lapu na yan. Siguro mga nasa one hundred grams na rin. At dito mga kasipat, nakakita ko ng saang ulangan. Heto pa mga kasipat, kinuha ko na rin. Pandagdag laman tiyan din yan. Masarap sa sinabawan yan. Dito mga kasipat, nakakita ako ng landay bato. Hindi naman nalaki yan ng malaki. Dito mga kasipat, nakakita ako ulit ng langaan or saang. Kinuha ko na rin. Pandagdag laman tiyan yan. Ayos. Abang po kayo mga kasipat sa susunod kong dive ulit. At heto mga kasipat, nakakita ako ulit ng isang saang ulangan. Lalaking saang nga pala ang tawag sa amin dyan pag may tilos-tilos na ganyan. Pag wala naman, babae. Heto, lalaking saang ulit. Madami din kasi mga seashells dito sa amin mga kasipat, gaya niyan.
Dito nakakita ko mga kasipat ng maliit na manitis. Hindi natin kinuha yan kasi maliit pa. Anak pa lang yan. Ito naman, umang dagat ang tawag sa amin dyan mga kasipat. Kinakain yan dito sa amin pero di ko na kinuha yan. Kasi isda naman ang target natin ngayong gabi. Dito nakakita ko mga kasipat na nakatagong triple tail wrasse o makunday sa amin. Huli natin yan kasi good size na yan. Hmm, sapul kang makunday ka. Dito nakakita ako ulit mga kasipat ng anak ng manitis. Maliit pa yan kaya di natin hinuli. Dito nakakita ako mga kasipat ng uh, kanuping. Malaki na sana, good size na kaso tumago. Di ko na nakita, sayang. Heto triple tail wrasse ulit o makunday mga kasipat. Hulihin natin yan, good size na yan. Sarap nitong pangprito or pangpaksiw. Huli kang triple tail wrasse ka. Ayan no. Dito nakakita ako ulit mga kasipat ng triple tail wrasse. Good size na, kaya huhulihin ko yan. Huli kang triple tail wrasse ka. Ayan no, malaki na yan. Good size na yan. Thank you Lord. At dito mga kasipat may nagpakitang isang lizard fish o tuko. Sana mahuli natin to. Pandagdag pang ulam pa rin. Huli kang tuko ka. At eto may nahuli pa akong isang triple tail wrasse mga kasipat kaso di ko nakuhanan ng video. Good size na yan.
At uuwi na pala muna ako mga kasipat kasi medyo gabi na rin. Kailangan makauwi ako ng maaga kasi may trabaho pa ako bukas. So abang-abang lang kayo mga kasipat sa i-upload kong night dive or night spearfishing. So salamat nga pala sa mga solid supporters ko dyan, sa mga nagla-like, tinatapos ang video ko, at sa mga hindi nag-i-skip ng ads. At salamat nga din pala sa mga silent viewers ko dyan. So mag-ingat po kayo lagi mga kasipat. So andito na ako mga kasipat sa bahay namin. Ayan, sinalubong ako agad ng aso namin. <laughs> So ayan, ito nga pala mga kasipat yung mga nahuli ko. So thank you Lord at uh, makakaulam naman. Baka ipaksiw yan dito sa amin or sa bawan kasi may seashell na kasama eh.